Magpapasko si Paulo Avelino kasama ang buong pamilya ni Kim Chiu. Isang panibagong update, welcome na welcome ang bagong nagpapasaya sa aktres. Tapos na ang pila, si Paulo Avelino na ang nagwagi. Wala na pwedeng manligaw rito. Ito din naman ang sinasabi ni Mama Og's. Nakapasok na si Paulo sa pamilya ni Kim Chiu. Walang Xian Lim ang babalik sa buhay niya. Malaki ang tiwala sa aktor at ipinagdiinan ng aktres na never siyang bumabalik sa kanyang ex. Tapos na ang 11 years. I-take na lang as a lesson ang mga nangyari. Ayon nga sa mga komento, may point din naman si Kim Chiu. Bakit pa siya babalik kay ex? In the first place, iniwan na siya at sinaktan. Kung mahal ang isang tao, kung ano man ang pinagdaanan ng relasyon, mas pipiliin pa rin na maging matatag. Ang nangyari kasi, naghanap pa ng iba si Xian Lim after makuha ang mga kailangan kay Kim Chiu. Pero mabait si Lord, mas napaganda ang present ngayon. Simula nang mawala si Xian, biglang boom ang mga projects, biglang pasok ni Paulo sa buhay niya. Kaya ganoon kabilis gumaan lahat kay Kim Chiu. May ibinibigay si Lord na instrumento para makabangon ulit sa masakit na nakaraan. Magandang pamasko to para sa aktres. Wala na ang sakit na nararamdaman.